Bago tayo manalangin ngayon, nais kong magtanong sa iyo ng isang bagay na maaaring magbago ng paraan kung paano mo isinasabuhay ang iyong mga araw. Sino ba talaga ang gumagabay sa iyong mga desisyon? Pag-isipan mo ito ng mahinahon. Ilang beses mo na bang naranasan na kailangan mong magpasya tungkol sa trabaho, pamilya, pera o pag-ibig, ngunit hindi mo alam kung ano ang dapat gawin? Nag-isip ka, nagsuri, humingi ng payo, marahil gumawa ka pa ng listahan ng mga pabor at laban, ngunit nanatiling hindi mapakali ang iyong puso. Lahat tayo ay dumadaan dyan. Madalas, simple lang ang dahilan. Sinusubukan nating pamunuan ang ating buhay gamit lamang ang sarili nating karunungan. Kapag sa sarili lang tayo umaasa, ang kapalit ay pagod, pagkabalisa at pagsisisi. Ngunit may mas mabuting daan. Kapag tumigil tayo at sinabi, EspirituSanto, ikaw ang mamuno, nagbabago ang lahat. Ang kalituhan ay napapalitan ng kapayapaan. Ang pagdududa ay nagiging pagtitiwala. At kung saan may takot noon, nagkakaroon ng liwanag at kaliwanagan. Pinaalalahanan tayo ng Biblia sa Galatia five sixteen. Sinasabi ko, mamuhay kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo susundin ang mga nasa ng laman. Kung wala ang Espiritu, tayo'y naliligaw, ngunit kasama ang Espiritu, natatagpuan natin ang direksyon at kapahingahan. Ikomento ang Amen kung nais mong ang Espiritu Santo ang gumabay sa iyong mga desisyon simula ngayon. Kaibigan, ang totoo ay hindi lamang ang malalaking desisyon ang nangangailangan ng gabay ng Diyos. Minsan, ang mga maliliit na pagpili sa araw-araw ang siyang mas naglalayo sa atin sa kanyang layunin. Ang mga salitang ating binibigkas, ang paraan ng pagtrato natin sa kapwa, at ang mga bagay na pinapayagan nating pumasok sa ating isip. Lahat ng ito ay nagpapakita kung sino ang tunay na namumuno sa ating puso. Kung wala ang Espiritu Santo, madali tayong nadadala ng pagmamadali, galit o takot. Ngunit kapag hinayaan natin siyang mamuno, tayo'y naglalakad sa kapayapaan, kahit tila hindi malinaw ang ating daraanan. Maganda ang pagkakalarawan ng propetang Isaias tungkol sa Espiritu ng Diyos. Ang Espiritu ng Panginoon ay sasa iyo, Espiritu ng karunungan at pangunawa, Espiritu ng payo at kalakasan, Espiritu ng kaalaman at takot sa Panginoon. Isaias Akidem sa two. Ang Espiritung ito rin ang nagnanais tumira sa iyo, gabayan ng iyong mga hakbang, turuan ng iyong mga kamay na kumilos ng may pag-ibig, at ang iyong isipan na magpahinga sa pagtitiwala. Kaya bago mo subukang ayusin ang lahat mag-isa, huminto ka muna at sabihin, EspirituSanto, Ikaw ang mamuno sa aking araw. Magdadala siya ng kapayapaan kung saan may kalituhan, proteksyon kung saan may pagdududa, at kalakasan kung saan may pagod. Ihayag ang iyong pananampalataya sa mga komento sa pamamagitan ng pagsabi, EspirituSanto, gabayan mo ang aking buhay. Panginoong makapangyarihan sa lahat, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, ngayong araw na ito ay lumalapit ako sa iyo ng may mapagkumbabang puso. Ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at ang wakas. Ikaw ang manlilikha ng langit at ng lupa, ang nagbibigay buhay at sumusuporta sa aking kaluluwa. Pinupuri kita, aking manunubos, sapagkat ikaw ay tapat, matuwid at totoo. Kahit ako'y nagkukulang, abot pa rin sa akin ang iyong biyaya. Kahit ako'y naliligaw, ang iyong kamay ang gumagabay pabalik sa tamang daan. Ngayon, ako'y lumalapit na may bukas na puso, handang makinig sa iyong tinig. Alisin mo sa akin ang lahat ng humahadlang sa malinaw na pakikinig sa iyo, ang kayabangan, takot, katigasan ng ulo, at mga pagkagambala na umaagaw sa aking pansin mula sa iyong presensya. Panginoon, gawin mong masunurin at sensitibo ang aking puso sa iyong kalooban. Naway ito'y maging malambot, handang tumanggap ng iyong espiritu ng buo at tapat. Kung ang panalanging ito ay nakapagsalita sa iyong puso, isulat mo sa mga komento, Amen, at hayaang baguhin ng Espiritu Santo ang iyong buhay. EspirituSanto, inaanyayahan kita ngayon sa sandaling ito ng ganap na pagsuko at katapatan. Pumasok ka sa mga bahagi ng aking buhay na hanggang ngayon ay sinusubukan ko pa rin kontrolin mag-isa. Sakupin mo ang aking isipan, damdamin at lahat ng itinatago ko sa tahimik na bahagi ng aking puso. Punuin mo ang bawat bakanteng espasyo ng iyong buhay na presensya at makapangyarihang kapangyarihan. Maging aliw mo ako kapag ako'y pagod at walang lakas upang magpatuloy. Maging tagapayo ko kapag ako'y napapalibutan ng pagdududa at hindi ko alam ang dapat gawin. Maging lakas ko kapag ang takot ay sumusubok na ako'y pahintuin. Ikaw ang nagtataguyod sa akin, nagbibigay ng karunungan, at nagtuturo sa akin na makita ang lampas sa mga pangyayari. Turuan mo ako, Panginoon, na lumakad ayon sa iyong mga daan, hindi ayon sa sarili kong kagustuhan o bugso ng damdamin. Ituwid mo ako ng may pag-ibig kapag ako'y nagsisimulang lumayo at ibalik mo ako sa daan ng katotohanan at liwanag. Inaamin ko na madalas akong nagtitiwala lamang sa sarili at nauuwi ito sa sakit, pagod at kawalan ng direksyon. Ngunit ngayon, ako'y lubos na sumusuko sa iyo. Kunin mo ang kontrol sa aking mga hakbang, sa aking mga iniisip at sa bawat desisyong aking gagawin. Gabayan mo ako sa lahat ng bagay na aking ginagawa. Bigyan mo ako ng karunungan upang makinig bago magsalita, manalangin bago kumilos, at maghintay nang may pagtitiyaga hanggang matupad ang iyong oras. Naway bawat hakbang ko ay sumalamin sa iyong kalooban, at ang iyong tinig ay maging mas malinaw kaysa sa ingay ng mundo. Gawin mo akong kasangkapan ng iyong kapayapaan at salamin ng iyong pag-ibig. Naway saan man ako magpunta, madama ng mga tao ang iyong presensya. Isulat sa mga komento, EspirituSanto, kunin mo ang kontrol ng aking buhay at ipahayag na ngayon ay nagsisimula ang isang bagong paglalakbay na pinangungunahan ng Diyos. Panginoon, alam ko na madalas ay labis akong umaasa sa sarili kong karunungan. Sinusubukan kong ayusin ang lahat sa pamamagitan ng aking lakas at nauuwi ako sa pagkalito at pagod dahil sa sarili kong mga desisyon. Ngunit ngayon, EspirituSanto, hinihiling ko sa iyo, kunin mo ang ganap na kontrol ng aking buhay. Ikaw ang magturo ng bawat hakbang na aking gagawin, ng bawat salitang aking bibigkasin, at ng bawat pasyang aking pipiliin. Naway ang iyong tinig ay maging mas malakas kaysa sa aking mga takot at mas malinaw kaysa sa mga tinig ng mundo.
Bantayan mo ang aking isipan, Panginoon. Ilayo mo ako sa mga padalos-dalos na desisyon, sa mga salitang walang pag-iisip, at sa mga gawaing naglalayo sa akin sa iyong kalooban. Turuan mo akong makinig bago magsalita, manalangin bago kumilos, at maghintay ng may pagtitiyaga. Kapag ang laman ay nagnanais mamuno, bigyan mo ako ng lakas upang tumanggi. Kapag ang kayabangan ay nagnanais manguna, ipaalala mo sa akin na ang tunay na tagumpay ay nasa pagpapakumbaba. Espiritu Santo, turuan mo akong labanan ang mga tukso na naglalayo sa akin sa iyo. Alam mo kung paanong sinusubukan ng kaaway na iligaw kami sa pamamagitan ng galit, inggit, kawalan ng pasensya at takot. Ngunit naniniwala ako na sa iyong patnubay, malalampasan ko ang lahat ng ito. Punuin mo ako ng pagpipigil sa sarili, ng pag-ibig, ng kahinahunan at ng kapayapaan, mga bunga ng iyong Espiritu. At hinihiling ko rin, Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya. Galit, inggit, kawalan ng pasensya at takot. Ngunit naniniwala ako na sa iyong patnubay, malalampasan ko ang lahat ng ito. Punuin mo ako ng pagpipigil sa sarili, ng pag-ibig, ng kahinahunan at ng kapayapaan, mga bunga ng iyong Espiritu. At hinihiling ko rin, Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya. Punuin mo ang aming tahanan ng iyong presensya. Naway ang iyong kapayapaan ang maghari sa bawat silid at ang iyong pag-ibig ay madama sa bawat usapan. Kapag dumarating ang tensyon, magdala ka ng katahimikan. Kapag may kalituhan, magbigay ka ng kaliwanagan. Naway sa aming tahanan ay manahan ang kapatawaran, pagkakaisa at kagalakan. Manirahan ka, Espiritu Santo, sa aming pamilya at gawin mong kanlungan ng pag-asa at liwanag ang aming tahanan. Kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat sa mga komento. Espiritu Santo, pagpalain mo ang aming tahanan at gabayan ang aming pamilya. Espiritu Santo, hinihiling ko rin na gabayan mo ako sa maliliit na bagay ng aking araw-araw. Madalas kong nakakalimutang walang maliit o hindi mahalagang bagay sa iyo. Ang bawat detalye, bawat sandali, bawat desisyon, maging ang pinakasimple, ay mahalaga sa iyong mga mata.
Ituro mo sa akin kung paano gamitin ng tama ang aking oras, kung paano makipag-usap ng may kabaitan, at kung paano maging pagpapala kahit sa mga pinakasimpleng gawain. Tulungan mo akong maging matiyaga kapag pinipilit ako ng mundo, maging mahinahon kapag dumarating ang inis, at maging mapagmahal kahit kapag ako ay pagod. Turuan mo akong gamitin ang aking mga salita upang magpalakas, hindi manakit, kumilos ng may layunin, hindi sa bugso ng damdamin, at magningning bilang iyong liwanag kahit sa pinakapayak na sandali. Panginoon, idinudulog ko rin sa iyo ngayon ang lahat ng nakikinig sa panalanging ito. Inialay ko sa iyo ang bawat pusong nangangailangan ng kagalingan, ng kaaliwan at ng direksyon. Para sa mga nasasaktan, maging yakap mo silang nagpapagaling. Para sa mga nag-iisa, maging kaibigan kang laging tapat. Para sa mga pagod at nabibigatan, ipagkaloob mo ang kapayapaan at kalinawan. At para sa mga naliligaw, paliwanagin mo ang kanilang daan. Ipaalala mo na hindi sila nakakalimutan, hindi iniwan, at hindi nag-iisa. Naway samahan mo sila sa bawat sandali. Kapag dumarating ang pagdududa, palitan mo ito ng pananampalataya. Kapag dumarating ang kalungkutan, punuin mo sila ng iyong kagalakan. Kapag napapaligiran ng kalituhan, bigyan mo ng malinaw na pag-unawa sa pamamagitan ng iyong espiritu. At kapag sila'y pagod, palakasin mo sila sa pamamagitan ng iyong banal na kapangyarihan. Isulat sa mga komento, EspirituSanto, gabayan mo ang bawat detalye ng aking araw. At ibahagi ang panalanging ito sa isang taong nangangailangan ng presensya ng Diyos ngayon. EspirituSanto, hinihiling ko ngayon, huwag mo lamang kaming dalawin, kundi manahan ka ng ganap sa bawat isa sa amin. Punuin mo ang aming mga puso hanggang wala ng puwang para sa takot, pangamba o sa mga kasinungalingan ng kaaway. Naway ang iyong kapangyarihan ang siyang manguna sa aming isipan, damdamin, mga salita at gawa. Panginoon, tulungan mo akong makilala ang banayad mong haplos at tumugon ng walang pag-aalinlangan. Madalas,